Everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, please subscribe at hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga latest video na aking i-upload. So, for today's tutorials guys, uh, tuturuan ko kayo kung paano palitan ang background ng inyong picture or larawan. Kung maganda kayo sa picture pero pangit naman ang background, paano tayo lalo gaganda dyan? So, ngayon, ano pang hinihintay natin? So, una natin gagawin, kailangan natin mag-download ng PicsArt. So, punta tayo sa App Store. Type natin PicsArt. And then, yan. Dahil may PicsArt na ako, uh, back na tayo. Yun ang gagawin ninyo. And then, pagkatapos, pupunta tayo sa Google. And, isa-search natin kung anong gusto nyong background na gusto nyong ilagay sa inyong picture. So, ang akin is background picture in Paris. Kunwari, nasa Paris tayo. So, yan. Search, search natin. And then, mamimili tayo kung anong bagay dun sa picture natin. Pili tayo. So, yan. Pipili tayo. So, ang napili ko is ito. So, ang gagawin nyo lang is click tapos download. Save nyo lang sa gallery nyo. And then, pupunta na tayo sa PicsArt na dinownload nyo. Kailangan na, kailangan na may PicsArt po tayo dito. And then, pipindutin po natin ang See All. And then, pipili po tayo ng picture. Yung picture na dinownload nyo galing sa Google. And then, may lalabas na ads dyan. Kailangan natin panoorin kasi free lang po ito. Free lang ang pag-edit dito. Then, ayan. Yan ang napili kong background. So, so kung gusto nyo palakihin yung picture nyo, kailangan nyo i-zoom. Zoom out. Ayan. Kung gusto nyo palakihin, zoom out nyo lang. And then, pindutin nyo yung add photo sa baba. Ayan, add photo. And pipili kayo ng magandang picture ninyo sa inyong gallery. And then, pindutin nyo lang yung add. Then, ito. And pagkatapos is, uh, crop nyo po. Pipindutin nyo po yung crop. At pagkatapos, pipindutin natin ang person. And And check natin, preview. Pindutin natin kung may mga lagpas or mga uh, ano. Kailangan natin pindutin and then buburahin natin. May nakalagay na erase dyan. Pindutin nyo lang yung erase. Kung gusto nyo ibalik yon, may nakalagay restore. Yan. Ayan, kailangan natin burahin para hindi siya halata. Burahin natin yan. So, kung gusto nyo palakihin yung pagbura, paliit, meron nakalagay size. Pindutin nyo lang yan. Para hindi kayo mahirapan. Maliit, malaki, ganun. Pipili lang kayo dyan. No, burahin natin. Medyo may kunting green pa. Burahin natin. So, ayan. Pagkatapos, ayan na siya. Okay na. Pipindutin nyo yung save. And then, yan. Idadrag nyo kung saan nyo gusto ilagay. Ito natin sa, ano, sa tao para hindi siya makita. Ayan. Diyan natin ilagay. Drag lang natin. So, bagay naman siya. Maganda siya tignan. Okay. Drag pa natin. Oops, medyo halata yung ano. Move lang natin. Yan. Move, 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 move. Ayan. Move natin. Paliitin natin yung konti. Oops. May nakikita sa likod. Drag ulit natin. Pagkatapos is apply nyo lang. Kung gusto nyo pong lagyan ng effect, pipindutin natin, marami pa tayong pagpipilian dito. So, ayan. Yung ba na may nakalagay na new, hindi nyo po yan ma-apply kasi may bayad po yan. So, ang napili ko dito is H D R one. So, kayo na mismo ang mag-a-adjust dyan. Ang blur, sharp, ganon. Adjust nyo lang siya. Kung saan nababagay. Kung bagay ba sa picture nyo. Ayan. Naayos ko na. Apply nyo lang. Pindutin nyo yung apply sa taas. And then yan. Tsara. Yan ang walang effect. Yan ang meron. Diba? Save nyo lang. Pindutin nyo yung save. Kung tapos na. Tsara. Diba? Ang ganda. O, diba? Kunwari nasa Paris kayo. Pero nasa bahay lang pala. Diba? Ang ganda? Ang background nyo nung una nasa bahay lang. Pero ngayon nasa Paris na kayo. O, diba? Ang ganda.
Tapos niyan guys, ipindutin nyo yung arrow sa taas, save. Save draft. And then check natin sa gallery natin kung na-save ba o hindi. So ayan, charan! Na-save po siya. Ayan na siya. Diba? Super ganda. Ganun lang siya ka-easy gawin. Kailangan lang po guys is may apps po talaga kayong PicsArt. So yun lang guys ang ating tutorial for today. Goodbye! Sana nakatulong sa inyo.